Hindi magdadagdag ng security aide si incoming P N P Chief Ronald Dela Rosa sa kabila na itinaas na sa limampung milyong piso ng mga drug lords ang patong sa kanyang ulo. Mula sa Camp Crame, may report si Lea Ylagan live. Yes, Lea.
Magandang tanghali sa iyo, Flor. Walang planong magdagdag ng tauhan si incoming P N P Chief, Police Chief Superintendent Ronald Dela Rosa para bantayan siya. Ito'y sa kabila ng limampung milyong pisong patong sa kanyang ulo na alok ng mga drug lords na nakakulong sa New Bilibid Prison. Aniya, may mas magaling siyang bantay at tiwala siyang hindi siya pababayaan sa kanyang laban kontra illegal drugs at ito ay ang pananalig niya sa Diyos. Dagdag ni General Dela Rosa, seryoso siya sa paglaban sa illegal na droga kaya't gagamitin niya ang nalalabi niyang halos dalawang taon sa P N P upang bigyan ng tapat na serbisyo ang mamamayan bilang isang alagad ng batas. Sinabi niya kung ang P N P naman ang tatanungin, handa niyang bigyan o handa nilang bigyan si General Bato ng proteksyon sa pamamagitan ng dagdag na security aide. Sinabi ni P N P P I O Chief, Police Chief Superintendent Wilben Mayor, karapatan ni General Dela Rosa ang magkaroon ng dagdag security bilang susunod na pinuno ng pambansang pulisya. Mayroon naman ani ang ibinibigay na sapat na bilang ng security aide na pawang mga pulis para sa isang pinuno ng pambansang pulisya bilang bahagi na rin ng kanilang security protocol. Dumadaan din aniya ang mga ito sa training kung paano babantayan ang isang chief P N P. Balik sa iyo, Flor.
Lea Ylagan nagulat mula sa Camp Crame.